Sadyang totoo talaga ang kasabihan, huwag mong gawin sa iba kung ayaw mong mangyari sa iyo. Ito ang naging suhestyon ng marami sa ating mga kachika. Matapos nga pumutok ang balitang, biglang nawala ng buhay ang anak ng Trivia Master, wala iba kundi si Emman Atienza nitong Biyernes. Dahil nga dito sa marami sa ating mga kachika, ang naging hati ang opinyon patungkol sa pagkamatay ng nasabing nineteen years old na dalagita.
Nine ta
Ang iba ay naaawa dahil nga bata pa lamang ay pumanaw na.
at
At ang iba naman ay nagsasabing karma daw di umano ito ng nasabing dalagita. Kasi matatandaan kamakailan lamang kung saan ay panay ang pangungutya at pambabalahura nito sa pamilyang Duterte, lalong-lalo na kay dating P R R D.
te
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa na nangyayari sa ating bansang Pilipinas.
Subs
Subscribe na! At yun na nga mga kachika, nagdadalamhati ngayon ang G M A Network Trivia Master na walang iba kundi si Kim Atienza ang kanyang pamilya matapos ang pagpanaw ng kanyang labing siyam na taong gulang na anak na babae na walang iba kundi si Emman Atienza.
at na M
Sa Instagram post Kuya Kim Atienza nitong Biyernes, inanunsyo niya ang pagpanaw ng kanyang anak.
ni I I
Inalala din ni Kuya Kim ang mga iniwang alaala daw ni Emman na nagbigay saya sa kanilang buhay.
mat
Matatandaan na minsan na rin gumawa ng ingay si Emman sa mundo ng social media matapos siyang naakusahan ng marami sa ating mga kachika na isa di umano siyang nepo baby dahil daw sa kanyang lavish lifestyle.
mat B
Bagay na tahasang pinalaga noon ni Emman sa kanyang pagpanaw ngayon. Tila tinuturing naman ng isang karma ng marami sa ating mga certified D D S ang nangyari kay Emman Atienza dahil sa labis na kanyang pangungutya at pambabalahura sa pamilyang Duterte, lalong-lalo na kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
T
Matatandaan na isa si Emman Atienza sa labis na nag-celebrate ng maaresto ang dating P R R D at dalhin ito sa The Hague, Netherlands, at iba pang mga Kakampink ay nananalangin na uuwi na daw na abo ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
at mat
Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ng samot-saring komento mula sa marami sa ating mga kachika na kung saan ay marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizen posted, huwag niyong hingin o mithiin na abo ng uuwi galing The Hague. Pagsisisihan niyo yan, mamamayang Pilipino at ang Panginoon ang kinakalaban niyo. Kahit ano pa man ang pagkawala ng isang tao is a sad event.
kaya
Kaya sa mga ayaw kay F P R R D, huwag niyo sanang naising mangyari yan sa kanya. Meron tayong golden rule, treat others the way you want to be treated. Alam niyo kasi kung masyadong mataas ang tingin mo sa sarili, alam ng Diyos kung anong ginagawa mo sa kapwa, at lalo na kung ang tao na malaking ambag sa bansa. Ibalik ng Diyos sa iyo ang parusa. Makapagsalita lang kasi inuuna ang galit ng walang sapat na pag-aanalisa sa sitwasyon at issue.
Syo.
Mainit at mapusok ang nineteen anyos na young adult na ito na anak ng isang kilalang know-all na si Kim Atienza.
Sa.
Hindi masamang maglahad ng opinyon o saloobin. Iwasan lang ang pagiging bastos at feeling entitled. Akala kasi ng ibang kabataan, ganun-ganun lang ang pang-uuyam ng kahit sino. Dinadala ng sigawan at saya ng pagsama-sama sa rally. Hindi nag-iisip, hindi ginagamit ang utak, inuuna ang emosyon.
His.
Yan ang kasabihan na your foolishness will go back to your own body someday. Kung ano ang ginawa mo sa kapwa mo, yan din ang gagawin sa'yo. Kaya huwag kang mang-api ng iba dahil siguradong babalik yan sa iyo sooner or later. Kadalasan later, dahil gusto ng Diyos, pagsisihan mo muna ang mga ginawa mong mali. Yan ang napapala ng mga namumulitikang wala namang alam sa pangyayari. Ayan siya ngayon ang pinaglamayan.
Diyan.
Diba? Hindi natutulog ang Diyos. Ano kayo ngayon? End quote.
O ito, pag-usapan natin, ha? Ano tong sinabi ni Vice Ganda kay Heart? Ah, pasok.
Di ba nga kinukwento ko sa'yo, may pinuntahan akong lugar dun sa probinsya nila Heart Evangelista
Nako, ano, ano, so, bakit ka pumunta roon? Andun yung katulong mo, andun yung driver mo, andun yung syota mo. I don't care kung ano man yan. Pero, o ano, nung pumunta ka sa bahay ni Heart, ay lugar.
na isang paaralan na walang reading materials. Pinagawa ko yung eskwelahan at nagpadala ako ng tulong doon kasi walang reading materials, bulok yung paaralan dun sa lugar nila Heart Evangelista.
Kaya, pinagdiinan niya ng pinagdi. Politiko ba si Heart? Sasabihin, eh si Chiz, politiko eh. Diba? Asawa. Eh ba't si Heart ang tinitira mo ng tinitira? Insecure ka dahil wala kang matres? Insecure ka dahil si Heart ang totoong maganda? Huwag mo naman eh, halatang halata ka naman, Vice Ganda. Diba? Well, alam mo, sa akin ah, huwag natin isama, isama yung mga asa-asawa. Huwag natin isama yung mga anak-anak. Kung meron tayong problema sa politiko, be mature enough. Be educated enough. Na wag po yung personal nila. Di ba? So kung may problema ka, oh, kunwari, may ginawa si Chiz, o di banatan mo si Chiz. Ba't dinadamay niyo yung asawa? Kaya kung hindi ako agree doon sa dinadamay yung pamilya, dinadamay yung mga anak, that is below the belt. Tingnan niyo kayo mga dilawan. Ako, binabanatan ko dito si Ka Tunying. I don't like his stand. Pero never kong binanatan yung anak. Kayo mga pinklawan, bastos kayo. Irespeto nyo yung anak, walang kinalaman yung anak. Di ba? Ay, may sakit na nga. Kayo talaga wala kayong puso. Basta ma- masira nyo lang. Magkaroon naman kayo ng dignidad. Anong kinalaman ni Hearts? Eh, pambihira. Kung ako di, dito ako nakatira sa Laguna. Pangit dito. Sisisihin mo ako? Gago? Ay, gaga pala, gaga. Dahil pangit yung paaralan. Anong kinalaman ko dyan? Anong kinalaman ni Heart dyan? Yeah. Ngayon, kung asisisihin mo si Chiz, ba't hindi ka magpunta ng Leyte? Tingnan mo. Ang dami niyang bahay. Ang yaman ni Tambi. Tingnan mo ang syudad ni Tambi. Binabaha.
Nagsalita ka ba? Bakla. Eh, double standard ka sa bagay. Double identity. Halatang halata ka, Brad. Ay, sis. Ano ka ba talaga? Halata naman na bayad kayo ni Tambi. Sige. Sabi ko nga, kung gusto mong i-apply yan kay Heart, i-apply mo kaya yan sa asawa ni Tambi. Anong nagawa nila sa Leyte? I-apply mo yan sa syudad ni Bongbong Marcos, sa syudad ni Lisa. Anong nagawa ni Lisa sa syudad nila? Ang yaman ng Marcos, tingnan mo syudad nila. Gusto mo ng katunayan? Ang Duterte hindi mayaman, pero tingnan mo ang lugar ng Duterte, ng Davao. I dare you, punta ka sa lugar ni Tambi. Kung hindi ka double standard. Ang dami mo pinumuna eh.
I cried so much when I saw that school. Kailangan ayusin ang paaralan. Kailangan tulungan ng mga magulang na mailagay sa paaralan ang mga anak. Kailangan ng tulong ng mga Pilipinong magulang mula sa pamahalaan. Di ba nga kinukwento ko sa iyo, Heart Evangelista?
Kaya ano siya eh?
I cried so much.
Nagbigay ito. Namud, ano pinamigay mo ron? Ano? Kaninong pera? Pera ni Tambi? Ha? Pumunta ka ron, namudmud ka ron, tapos sisirahan si ano. Kasi nagbigay siya. Okay, nagbigay daw siya. Hindi ko alam, hindi ko na maalala kung libro ang binigay niya. Pero, magbibigay ka lang, i-announce mo pa. Tapos sisiraan mo si Heart. Anong kaplastikan yan? Eh, malay ba namin, di ba? Ito hindi ka pinagbibintangan. Pero malay ba namin yung pera mo galing kay Tambi? Alam naman natin, sinisiraan ni Tambi to si Chiz. Dinadamay pa si Heart. Can you just focus on Chiz? Hmm. Sabihin mo dun sa amo mo, magpakalalaki siya. Kung bakla ka, yung amo mo, magpakalalaki. Ang harapin niya si Chiz. Bakla lang yung haharap. Ha, ang babanatan yung asawa. Politiko siya eh. Ha? Hindi ako sa aking ano, parang out of nowhere. Bigla kang ganyan. Kaya nga aabangan namin eh. Ha? It is therefore, I conclude, pag hindi mo kayang banatan si Tambi, si Tambi pumondo sa'yo, animal. Si Tambi nag-utos sa'yo. Kasi sino ba ang galit ngayon kay Chiz? Obvious ka naman. Eh grabe nakawan dun eh. Ba't hindi mo mabanatan? Eh grabe din ang lugar ni Tambi. Hindi mo mabanatan? Antayin namin. Ha? Antayin namin kung paano mo yung ginagawa mo sa asawa ni Chiz. Gawin mo rin sa asawa ni, Har- ni Tambi. Di ba? O, antayin namin ha. Kasi bigla-bigla eh. Di ba? Bigla-bigla. Parang kasama siya sa G C ng mga trolls. O, banatan nyo yan ha. Parang galing sa ibabaw yung utos.
Hindi mo malaman kung saan nanggaling yung bigla siyang nagalit. Nako po. O, next po tayo. O, isa, isa pa ito. Isa pa tong kabaklaan. Hindi po si Martires, ha? O, hindi po si Martires. Parang kabaklaan kasi bakit? Sabi ni Martires, it is not the function, it is not the function of the ombudsman to be conducting every day a press con that this is what I did, announcing to the people that I signed the order dismissing Senator Juan de la Cruz. Yan. Ang punto dito ni Martires, yan yung ilang araw ko na pong binabanata. Sabi ko, pambihira ka. Boying, ginagaya mo si Martires sa'yo, nakadakibot, may press con. Eh dito atam Remulla, magkapatid na Remulla, mahilig talaga sa T V, di ba? Oo, saan ka nakakita ng uh, ganyan? Na ang hilig sa T V. Mas lalo na to si Boying. Papresko ng papreskon. S- sino ang ombudsman na ganyan? Parang bakla, di ba? Parang ano? Alam mo yung, uh, ang hilig rumampa, katangian nila yan eh. Parang yan ay yung highlight ng mundo nila. Ang rumampa. Diba? Sabi niya, probably my success, successor now, which is Boying, is doing it, but I did not want to be glorified at the expense of people whose guilt are not determined by the court. Exactly. Ang problema, Martires, sir, si Boying, glorified na yan eh. Gusto niya nag-glorify siya. Talagang ano to, may kabaklaan ng dating. Hindi, hindi siya bakla kasi hindi talaga siya bagay maging bakla. Sabagay, si Cendaña rin. But anyway, yung gano'n, yung pang parang papansin masyado, na kaya nga problema nga yung magiging ombudsman ka na politiko. Dahil ang yung politiko kasi minsan mahilig talaga yan. Kailangan nila yan eh. Kailangan nila yung T V. Yan ang kanilang parang, ah, bukod sa malaking kurakot nila, isa yan sa gusto nilang na-achieve. Yung nagkakapangalan sila. Kasi in the future, politiko po yan. Yan ang nature niyan. Babalik at babalik. Kaya, maling-mali talaga si Bongbong. But anyway, Bongbong is stupid. Boying is a lawyer. Kaya niya pilipitin ng leeg nito si Boy, eh si Bongbong eh. So, inassign siya ron kahit na talagang hindi talaga questionable yung pagiging ombudsman nitong uh, si Boying. So, barado ka dito, Boying. Barado ka. Sana, Boying, tigil-tigil mo na. Dati ka pa eh. Araw-araw ka nga eh. Panahon pa ni Bantag, araw-araw ka naka ano, naka-press con. Di ba? Nawala ka lang, nawalan ka lang ng press con nung nagkasakit ka at nagpa-opera ka. Pagkatapos nun, eto ka na naman, balik. Kaya naman ito, tingnan natin. Ito po, pag-usapan natin si Boying, ha. Hmm.
Noong twenty twenty-three na diagnose ako sa puso, na kailangan ko ng bypass.
Mm.
So nagpa-opera ako, nagkaroon ako ng quintuple
Ayan. Ayan, yan yung ano yung sinasabi ko sa inyo na nawala siya sa press con. Di ba? Diyan lang siya. Kasi nga nagpa-bypass siya. Oo, na hindi pa nga niya masyadong in-announce eh. Oh.
bypass. Oh, open heart, oh, open heart.
Grabe, lima.
At nung pagaling na ako, ay na-diagnose naman ako ng cancer.
Open heart. Ayan.
Leukemia. Wow. Cancer.
So may leukemia po si Bong, ano, si si Boying. Ito lang gusto kong sabihin. Ano, Boying, sana huwag kang gumaya sa amo mo. Kasi si Bongbong Marcos, binigyan na ng pagkakataon ng Diyos na tar- para uh, ma-revive niya ang pangalan ng Marcos. Itong si Bongbong. Ang tagal nang hindi napalibing yung tatay niya, pinalibing ng Duterte, pero hindi yun ang main issue. Ang tagal nilang hindi makabalik sa politika, ni hindi nga siya manalong vice president, ngayon nanalo siyang presidente. Binigyan siya ng pagkakataon ng Panginoon through the Duterte. Hindi naman siya makakabalik kung wala ang Duterte dyan eh. Diba? Pero syempre, Diyos pa rin ang gumalaw niyan. Ako'y naniniwala doon. Ah, binigyan siya ng pagkakataon. Pero tingnan mo, sinayang niya yung pagkakataon. Tatandaan po natin, pag ang pagkakataon ay binigay sa atin at sinasayang natin, titigas na puso natin. Matitigasin na puso. Tingnan nyo nangyari doon sa Pharaoh, sa Egypt. Ang tigas ng ulo eh. Binigyan na ng pagkakataon. Ayaw sumunod, pinatigas na ang puso. At the end, namatay yung anak niya. Di ba? So sana, Boying, nagkaroon ka na ng ganyan eh. Binigyan ka na ng Diyos ng pagkakataon. Na-bypass ka, tapos may leukemia ka. Ngayon malakas ka, nasa posisyon ka. Gamitin mo sa tama. Na ikaw ay may pagpakipakinabang. Kasi aanhin mo pa pera. Sooner or later, you will go. I, we just don't know. But it it's for sure. Yang sakit na yan, that is not, hindi yan biro. Hindi ko sinasabi na ginugusto ko mangyari. Ang pinupunto ko dito lang, sana, eh, tumingin ka na ng malayo. Ang buhay natin sa, sa Pilipinas is not forever. Yung susunod na buhay, yun ang forever. Gawin mo na ng tama. Binigyan ka ng pagkakataon. Di ba? Ah, malaking bagay kasi, ako hindi ko maintindihan yung mga ganitong tao na ang dami mo ng pera. Your family is so powerful. May cancer ka. Na-bypass ka. Hindi mo naman kailangan ng pera. Ba't hindi ka na lang magpahinga? Spend time with your family. Spend time with your loved ones. Spend time with God. Be prepared on your next, uh, on your future. Be prepared on your, on the next chapter of your life. Buti kung medyo mahirap ka, kailangan mo pa rin kumain. Gumawa ka ng paraan para makabili ka ng gamot. Hindi. Hindi mo kailangan yun. I'm sure. Hindi mo kailangan yun. Even to the second, third, fourth degree, I'm sure meron kayong pera. Enjoy life. Ha? Enjoy your family. Enjoy bonding with them. A- ako, sina- nasasabi ko lang to kasi nanghihinayang ako sa mga ganitong sit- mga sitwasyon ng kanilang ano, na they don't need to work. Di ba? Eh, ngayon, magtatrabaho ka tapos magiging kasangkapan ka pa ng harassment. What are you doing with your life? Di ba? Eh, alam mo, ang buhay ng, ng tao, eh, nasa desisyon lang yan. So, it's up to you. You chose that life.
Eh, yung future, yung next life mo, eh, that's your choice kung saan ka pupunta. O, next po tayo. O, isa pa to si Gibo. Sabi ni Gibo, economy will suffer if military coup prevails. Teodoro, sabi niya. Ang sabi naman ni Kiko, simple lang yan, Gibo, Teodoro. Kung ayaw nyo ng kudeta, eh di huwag kayo magnakaw. Exactly. Hindi naman bobo yung mga militar natin. Kaya magkukuyan dahil talagang binabastos nyo na ang konstitusyon. Dahil talagang talamak na ang pagnanakaw. Mauubos ang pera ng Pilipinas. Baka pati apo ko at apo ko sa tuod, may utang na. Utang kayo ng utang. Di ba? Eh may nababalita pa ng ghost project sa'yo eh, di ba? Sa militar. Oh. Eh ako ay nagtatanong lang, nasa five billion daw yun. Eh, yun po ay balita. So, Gibo, totoo ba yun? Eh, tinatanong lang natin. Pero kasi kung malinis ka, hindi ka dapat natatakot sa coup. It's impossible na magkuku kung maayos ang pamamalakad ng gobyerno. It's impossible. Kaya ako naniniwala ako dito sa sinabi ni Kiko, kung hindi kayo magnanakaw, walang coup. So, huwag kayong mag-focus doon sa effect ng ginagawa ninyo. Ang i-focus ninyo, yung ginagawa ninyo. Kasi susunod yung effect nun. Kung kayo ay tunay na nagsisilbi sa Pilipinas, walang ganito. Tapos ilalagay mo pa kami sa bingid ng ano, anti-China kayo ng anti-China, di ba? Sabihin nyo pro-Duterte, ang mga Duterte pro-China. Eh, huwag ganun. Uh, hindi naman tayo kasali sa away ng Amerika at China. So bakit tayo pupunta ron? Okay? So tatandaan lang natin. Sana eh, maipaliwanag ng maayos. Hindi natin alam kung iimbestigahan din to. Para sa akin, dapat imbestigahan din. Dahil may lumabas na isyong ganun eh. May five billion ghost projects daw itong mga to. No? Eh, hindi ko natin, hindi ko sila hinuhusgahan kung totoo yun o hindi. Ang issue ko dito, kailangan imbestigahan din ng I C I yon. Hindi porket kaalyado, hindi porket tao, hindi porket tuta, hindi porket uh, appointed ng presidente, hindi nyo nagagalawin. Hindi. Whether they are guilty or not, dapat imbestigahan. Yan po ang punto natin. So, kami po magbabantay. Titingnan natin kung yung I C I ay tunay na panta- patas. Next po. Ito, bigyan lang natin komentaryo ha. Ang gusto ko kay P B B M, sabi ni Raffy Tulfo, hindi siya naninisi. Ang galing na itong vlogger. Biglang naging tanga ng senador. Hindi ko alam kung talagang tanga siya o nagtatanga-tangahan. Eh wala nang ang ginawang maayos si Bongbong kung hindi manisi.
Ang dami niyang pagkakamali, may inako ba siya? Ang dami niyang pagkakamali, sinusolusyonan ba niya? Ang solusyon lang nila para siraan ng Duterte. Ikaw naman, halatang halata ka naman, Tulfo eh. Isa ka sa Tulfong pinakamasama. Ang dami mo ng pera, ang salin mo nasa bilyon. Sip-sip ka pa rin, kain-tae ka rin. Sa bagay. Di ba? I mean, pumuposisyon ng Tulfo. Dahil possible na ang magiging uh, pambato ng Malacanang ay si Tulfo. Kailangan-kailangan niya ang popularity nitong Tulfo. So it's either Erwin or Raffy yan. Para meron siyang pantapat doon sa kung Risa or Torre, yung sa Dilaw. Kasi ako sa tingin ko, hindi talaga maghihiwalay ang pula at dilaw. Talagang magkakainan ng tae yan. Mag, yung sinuka nila, kakainin nila. Kasi pag naghiwalay yan, eh, siguradong sigurado na nga mananalo si, si Sara, maghihiwalay pa sila. Baka hindi umabot ng ten percent ang boto ng mga yan pag naghiwalay. At least pag nagsama sila, baka umabot sila sa thirty percent ng boto ni V P Sara. But nonetheless, for sure magiging presidente si V P Sara kung hindi papatayin. Or kung hindi dadaanin sa, alam mo na, uh, impeachment, et cetera, yung mga ganong klase, yung uh, harassment, no? Alam naman nila matatalo sila. Kaya lang hindi ko alam itong pagsis- pagkapagiging sip-sip ni Tulfo. Parang ang dating nito, eh, siyempre may pera dyan eh. Di ba? Pag ikaw kumandidato, may susupport dyan. May monetary, ba't ang dami ng pera nito eh. But anyway, hindi ko maintindihan kung bulag to si Tulfo or mahina ang kanyang uh, political uh, knowledge or sadyang nagbubulag-bulagan dahil may political agenda. Ako sa tingin ko yung huli. Kasi hindi rin naman to bobo eh. May agenda to para sumipsip ng ganyan kay Bongbong Marcos. Next po. Uh, mga banateros, gusto kong bigyan ng komentaryo ito ha. Uh, sana uh, stay put lang kayo. Uh, sana mapakinggan niyo po itong sasabihin ko. Uh, ito ay importante rin sa ating uh, pamumuhay.
Nagulantang ang online world sa biglaang pagpanaw ng nineteen-year-old content creator na si Emman Atienza. Nitong linggo lang kasi nag-post pa ito ng life update kasama ang mga kaibigan. Ayon sa police report, suicide ang dahilan ng pagkamatay. Ang detalye sa agenda report ni Hannah T.
Unexpected ang pagkamatay ng anak ng T V host na si Kim Atienza at the age of nineteen. Nasawi si Emman Atienza sa kanilang tahanan sa Los Angeles noong October twenty-two.
Galing, oh.
Ayon sa L A County Medical Examiner, ang manner of death ay suicide.
Galing, no? Galing niya. Mahirap ay, mahirap yung ginagawa niya.
Sa isang Instagram post, hiniling ng Atienza family na sana'y alalahanin si Emman sa kanyang compassion, courage at everyday kindness nung nabubuhay pa siya. Marami raw
Athletic siya, eh, no? Athletic, ang athletic alam ko. Athletic kasi yung mga tatay nanay niya. Eh.
natulungan si Emman at kilala siya sa pagbabahagi ng kanyang mental health journey. Si Emman ang bunsong anak ni Kuya Kim na kilala sa kanyang online content tungkol sa art and fashion. Dumaan siya sa batikos online matapos ang kanyang naging post tungkol sa kanyang biro sa pagkakaroon ng isang restaurant bill na nagkakahalagang one hundred thousand pesos. Itinuring pa siyang nepo baby noon. Kalaunan, ipinaliwanag niyang joke ito at aware daw siya sa privileges ng pagiging anak ng mga magulang na may status sa buhay. Birthday daw noon ng kanyang kaibigan at treat iyon ng isang agency sa kanila. Nung siya naman ay sixteen, madalas naging laman ng comment section ang tila pagsaway sa kanya ng netizens dahil sa ilang revealing photos nito online, lalo na't anak siya ni Kuya Kim. Pero naging unbothered si Emman. Bunsod ng Nepo baby issue, nag-deactivate si Emman ng social media account dahil sa pressure. Just three days ago, meron pa itong inilabas na life
Ah, mga banateros, ako, ito lang ang komentaryo ko dito. Ah, ako ay nakikiusap sa inyo, mga banateros, banateras. Eh kung maaaring ako ay mapagbigyan ninyo, mga D D S, siguro back off na po tayo dito sa, sa issue to. Ah, wag na nating kalkalin. Alam mo, ayoko nga sanang itapik ito, kaya lang lumalabas ng lumalabas sa social media. Ako po ay naaawa doon sa family, no? Ah, lalong-lalo na doon sa magulang kasi ako rin magulang ako. So nafe-feel ko na pagka ganitong nangyari sa kanilang anak, masakit po yan. Let's give them space. Dumadaan po sila sa dalamhati, sa problema. Malamang yan, dumadaan sila sa depression. Mahirap po yan. Mahirap. Ma- nauunawaan ako dito ng mga tatay at nanay. Iwan na natin yan. Hindi naman sila kasali sa politika eh. Kung medyo sumawsaw siya sa politika or hindi, eh, hindi na po issue. Yumao na po yung tao. Ipagpasa Diyos na natin yan. Hindi naman tayo Diyos eh, para manghusga. Ang sa akin lang, eh, respetuhin na lang natin yung family. Diba? Kaya nga sabi ko kanina, ayoko nung idinadamay pa yung pamilya dahil talaga yung puso ko dito, eh, medyo iba ang stand ko rito. Yung dinadamay ang family sa mga mga problemang pangpolitika, di ba? Or kung hindi man politika, sana sa mga kapatiran nating vloggers, wag na naman nating pagkakitaan to. Hayaan na natin sila, bigyan natin sila ng kapayapaan. Marami naman pagkakataon na magkakaroon kayo ng views. Wag na to. Diba? Eh, medyo ano nga ako, na sabi ko sa inyo, hindi ko nga gusto i-discuss, pero para sa ano, pati sa ating mga kababayan na mahilig sa chismis, kung meron tayong mga sobrang oras, wag na po natin pagchismisan ito. Marami tayong pwedeng pag-usapan over the weekend, kasama nyo family nyo, parating pa yung November one, kasama nyo, eh, bigyan na natin. Ha? Ah, isakripisyo na natin yung chismis side, isakripisyo na natin yung view side, di ba? Gusto ko lang, uh, parang sa akin, gusto ko lang, uh, eh, dumaan yung bata sa depression eh. Kawawa naman. So, hayaan na natin, di ba? Eh, bahala na po ang Diyos, ang Panginoon sa kanya. And pagdasal na lang natin yung family that they can recover as soon as possible. Di ba? So, wag na natin ano, parang, kasi pagka kinakalkal natin ang kinakalkal pa ito, eh, masasaktan yung mga magulang. Parang tumba na nga sinisipa pa natin. Magkaroon po tayo ng ano, mga, tayo mga Pilipino, alam ko eh, Marami tayong pinagdadaanan sa ating bansa, no? Pero alam ko naman eh tayo ay may compassion. Tayo ay mapagmahal na tao. So, yan na natin. And pagdasal natin yung family. Okay?
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!